Tanungin ko po kayo, sa panahon ngayon, meron pa po ba tayo, meron ba tayong ano po, katarungan tsaka katwiran dito sa bansa natin? Ano po? So, yun yung pag-usapan natin. At posible pa po ba yun? Eh, yun nga po, eh, di po ba ano, uh, meron tayong E J K, meron tayong mga POGO, at mga kung ano-ano pa. So, yan po, pag-usapan natin, pwede pa po bang magkaroon ng righteousness and justice sa bansa natin? Ayan po. Ito po si Lola Madam nagsasabi sa inyo na uh, kung di ko pa kayo <laughs> subscriber, mag-subscribe na po kayo. No po? And like, mag-like, mag-comment, mag-share, mag-subscribe, no? So, yan po. Um, i-press nyo na rin po yung notification bell para kapag merong bagyo, bagyo, <laughs> bagong bagyo, ay bagong uh, video, ang Lola, grabe naman ang Lola, ay magkakaroon at may nagkakaroon po kayo notification, okay? So, yun nga po yung tinatanong ko sa inyo, meron po, meron po bang righteousness and justice sa ating bansa? Kasi yan po yung mag-e-exalt sa bansa natin. Kung meron pong righteousness and justice. Ano po? So, paano po yun? Eh, di ba, merong E J K. Buti na lang, ah, pagkaraan na nitong panahon ni Duterte, <laughs> no? Eh, ngayon, nagkaroon tayo nitong, ano, nitong kongreso na talagang uh, nag, nag-iimbestiga sila kung ano ba nangyari, ano? At alam niyo po ba na isa po yung uh, answer sa prayers natin? Kasi nga po, sinasabi ng Lord na panalangin niyo na ang, ang mga namatay ng walang uh, kalaban-laban, ano, yung walang hustisya, magkaroon talaga ng hustisya yan. Ano po? At ngayon, nung pinag-pray natin, ayan, ito yung <laughs> Quadcom. O ba, nag-aano sila, nag-iimbestiga sila at nawa, after na mabi, ma, malaman natin kung sino-sino, ang sino-sino talaga ang pinagmulan ng mga E J K na yan, o yung mga ginamit ng mga tao dyan, eh magkaroon na ng katarungan. Ito mga namata, napatay na ito, ano po, na ilan, twenty to thirty thousand na mga napatay noong panahon ni Duterte. Ano po? So, yan po yung, yung patuloy natin ipanalangin na magkaroon talaga ng justice sa kanilang pagkamatay. Ano po? Kasi kung ngayon naimbestigahan, o oh, naimbestigahan lang, pero ano na mangyari <laughs> after that? So, yan po. What about the Pogos? Di ba? Malapit na po ang ano, ang Ang deadline na inilagay ng ating ng ating President Ferdinand Marcos Junior na dapat by the year end uh, nitong twenty twenty-four, wala na pong pogo. Ano po, at yan ang kailangan pong matanggal lahat. Ah, pinapanalangin natin dati na lahat na yan, mga pogo na yan, na pinagmumula ng kung ano-anong kriminalidad ay mawala. Katulad po ng isang ulong napakaraming kuto <laughs> na suyurin talagang mabuti, suyurin. Parang yung bansa natin na ano eh, na, na, na napakadami pala ng mga pogo na yan sa buong bansa. <laughs> Ay, buong bansa, two hundred plus na po. Eh yan, masuyod talaga. At uh, ilan na lang, ano ba ngayon? December seventeen po ngayon. So, barely ano lang, fourteen days, di po ba? At uh, matatapos ng taon, nawa talaga maisakatuparan niya ng ating mga ng at mga ating gobyerno, talaga matanggal na itong mga pogos na to. Amen? Yan po. So, yan po kasi, yun yung kinakailangan mawala sa atin. No po? Pero alam nyo, parang kung titingnan natin, ako po, kung titingnan ko, parang napakahirap. Pero nawa magkaroon ng katuparan na itong magkaroon talaga ng righteousness and justice sa ating bansa. Paano? Yung, yung justice, paano magkakaroon ng justice na matindi sa atin kung talagang una, napakabagal ng hustisya natin. Bakit? <laughs> Kasi uh, isa sa mga dahilan dyan ay napakaraming ano, kaso, di po ba? Tapos ang mga hukom natin, hindi naman ganun nakaka-cope. Di po ba? Kasi nga, halimbawa, meron kang kaso, no? Oh, um, ngayon, meron kang ano, meron kang hearing. Tapos, ipopostpone yan. Popostpone, uh, o kaya ire-reset, no? Na pagkaroon pa ng ilang panahon <laughs> bago ma- madinig uli. Eh, an, ang, ano na nun, ang tumatagal ng tumatagal. So, nasaan na yung justice? Di ba? Kasi justice denied is ju- uh, justice delayed is justice denied, di po ba? Ganyan. So, ang bagal, no? Yung iba naman, nakukulong ng walang kasalanan, ano? Tapos, ang, ang iba naman, nakalalaya, pero sila yung mga kriminal. Di ba? Ayun. O, ngayon, nakikita natin <laughs> ngayon yung nangyayari sa ating bansa, ano, nakalalaya yung mga mga Lalo na yung mga, mga ano, mga mastermind ng mga kung ano-ano mga kaguluhan, mga kriminalidad dito sa ating bansa. Amen po ba? Pero alam po ninyo, napaka uh, naman righteousness. Nasa, na, ano na yung mangyayari sa ating bansa? Eh, eh ah, napakaraming, ano sa atin, napakaraming immoralidad. Ang, ang daming sumasamba sa Diyos-Diyosan. No, idolatry yun eh. Ano po, yung mga nagkabit dito, kabit doon. Di ba? Yun, yun. Uh, tapos mga, mga, <laughs> kung ano-anong kasal, mga pagnanakaw, corruption, ang dami. Paano hindi maghihirap yung bansa natin, no? Sabi nga nila, eh kaya maraming mahirap sa atin kasi maraming anak ng mga tao na merong se, uh, ang tawag doon, may kabit number one, kabit number two, kabit number three. Tapos, kaya ang dami mga mga ille- illegitimate children. Kaya yun, mahirap, nahihirap ang bansa. Di ba ba? Ganyan. Kaya, ayun, ang bansa natin nasasadlak sa putikan. <laughs> Nasasadlak sa, nga, sa kasalanan. Ano po. Pero alam nyo, ngayon pong Pasko, alalahanin po natin. Kasi nga po, di ba, sa December seventeenth, kanina nagsimbang gabi na kami. Ano po, malapit na yung Pasko. <laughs> Pero yun nga po, napakagandang pag-asa po ang dulot ng Pasko. Bakit? Kasi po sabi dun sa, sa Isaiah uh, nine, uh, nine six, sabi dito, for to us a child is born. Sabi niya ganon. For us to a son is given, and the government will be on his shoulders. Ang ganda po nun. Ano po, yung pinanganak ng unang Pasko, ang ating Panginoong Jesus ay, ano po, uh, sabi dito, the government will be on his shoulders. Yan. So, magiging hari po natin siya. And sabi niya, doon sa ano, doon sa, ituloy natin sa seven, sabi niya, of the increase of his government and peace, there will be no end. Yan. So, yung government po niya, wala na pong katapusan. Ano po, he will reign on David's throne and over his kingdom, uh, establishing and upholding it with justice and righteousness. Ano po, from that time on and forever, the zeal of the Lord Almighty will accomplish this. Iyan po mangyayari Ah, kasi sa ngayon, wala pa po eh, hindi pa po siya dumarating. Pero malapit na siya dumating. Kasi yung una niyang pagbat- pagdating, noon niyang unang Pasko, pero umalis na siya. No po, pagkaraan niya mag-establish ng kanyang ministry, umalis na siya. Umakyat na sa langit after niyang namatay at nabuhay, di ba? Pagkaraan nun, babalik siya. At ngayong panahon na to, ay nalalapit na ang kanyang pagbabalik at magkakaroon ng righteousness and justice. Ganon po, ano po. At itong ating Panginoong Jesus na ipinanganak ng unang Pasko, eh sabi doon, He will be um, a wonderful counselor, mighty God, uh, everlasting Father, the Prince of Peace. So, Merry Christmas sa inyong lahat. God bless. Bye.